What's up guys? What's up mga ka-Blue Tiger Vlogs? Panibagong mukbang, panibagong atak na naman ang ating babanatan ngayong umaga. Yun guys, aga na naman tayo tinanghali ng gising. Meron tayo ditong inihaw na tulingan, mga idol. Meron tayo ditong ensaladang pipinong Tagalog. At meron tayo ditong kinilaw na banana heart, na puso ng saging. Siyempre hindi mawawala yung sausawan ng ating tulingang inihaw. Tapos meron tayo ditong walang kamatayang kanin. So yun guys, bago tayo mag-umpisa mag-attack, ay tayo muna mag-pray. Lord, thank you for this blessing. Maraming salamat sa patuloy na biyaya at pagpapala na dumadating sa aming buhay. Ngayon guys, basbasan, basbasan mo ito sa pangalan ni Jesus. Amen! Attack! Yun guys, sarap nitong aking ginawang kinilaw na puso ng saging. Tapos malang-halang. Tapos meron tayo ditong pipinong Tagalog. Tapos naman. Ayaw ko lang. Oh. Tapos meron tayo ditong inihaw na tulingan. Yan mga idol oh. Naman na. Attack! Aroy! Oh. Mhm. Ah ah. Mhm. Yummy. Mm. Oh. Tapos yung ating sausawan na amang halang, ay ewan ko lang naman. Mm. Yan, oh, oh, oh. Mm. Mm. Sarap. Mhm. Uh. Mm. Mm. Mhm. Mm. Ah. Mga idol, huwag po natin kakalimutan. Please follow, like, and share. Maraming salamat mga idol. Oh. Ah. Hmm. Oh. Mhm. Ah. Grabe. Ah. Mhm. Sarap. Mm. Ah. Yun guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!